Dahil sa'yo kaya't ako'y bumangon sa pagkabaon, ikaw ang dahilan kung ba't ako'y nagbago na ngayon dahil nang ako'y nasawi, ikaw agad. Sakto lang ba yung ano? May tatanong ako, sakto lang ba yung sulat ng kanta ko?
Okay naman, kaso alam mo namang
Dahil sa'yo kaya't ako'y bumangon sa pagkabaon, ikaw ang dahilan kung ba't ako'y nagbago na ngayon.
interesado sa ganyan.
Ha?
Alam mo namang hindi ako <laughs> interesado sa mga rap na ganyan.
Mahirap kaya magsulat, son.
Oo, alam ko yung hirap ng sulat.
Mahirap magsulat. Gumawa ng kanta tapos gaganon mo lang. Hindi interesado.
Hindi mo naman
Parang hindi ka naman nakikinig ng mga rap. Di ka ba nakikinig ng mga rap? Hindi mo ba pinapakinggan yung mga dating rap, mga Stupid Love?
bibihira.
Nang may love ako sa iyo, akala ko'y pag-ibig ko ay tunay.
Bibihira, siyempre, yung mga yan. Siyempre, overrated na yung Stupid Love. Talaga mapapakinggan mo yan kahit saan ka pumunta.
Eto, kalimutan yung mga sulat nila eh. O, di ba?
Libre.
Sa tuwing pinipikit mga mata, ikaw ang nakikita, iniisip ko na para bang ikay aking kasama, daig mo pa ang almusal kung hanapin sa... Ay, parang mali ah.
Ako, san?
Sakto lang ba? Pakinggan mo muna ako.
Bili nga muna ng pagkain. Mamaya na, pagbalik ko, bibili ng pagkain. Gusto ko nature, tapos rap ka ng rap.
Dali na, hindi, hindi, papa. Papakinig ko sa'yo, maganda to, maganda to.
Mamaya, pakikinggan ko yan.
Da Ba naman to?
Nagugutom na ako. Mag-rap ka dyan na mag-rap. Ulo mo naman yan.
K J naman na ito, ang Killjoy. Ang gagawa ng rap. Yo, yo, yo. Ganda nun ah. Try ko kaya kausapin. Lamig eh. Ganda talaga ng tanawin dito, no? Sarap ng simoy ng hangin. Payapa. Tsaka, alam mo, napaka-relax ng lugar na to. Ikaw, miss, ba't ka pala nag-iisa? Diba? Ay, hindi. Wala akong kausap. Tayo lang naman nandito eh. Ba't ka pala nag-iisa dito, miss? Tsaka, gumanda lalo yung tanawin nung nakita kita eh. Alam mo ba yun? Kanina kasi nag-rap-rap lang ako eh, tapos iniwan ako ng ano, pinsan ko.
Nairita ata sa akin, sabi ko, pakinggan niya yung sinulat kong kantang love song. Tapos biglang inalisan ako. Ewan ko ba dun? Hindi hilig yung hilig ko. Samantalang kababata ko naman siya. Simula pinanganak kami, sabay pa. Di ba? Teka lang, kanina ko pa napapansin. Parang hindi ka nagsasalita.
Ewan ko eh. Sanay kasi ako mag-isa dito.
Sanay ka mag-isa dito?
Oo. Oh.
Sino mga, ano, mga naging kasama mo?
Wala. Ako lang.
Ikaw lang? Grabe naman yun. Taga saan ka ba?
Hindi ko alam eh.
Di mo alam? Grabe naman yun, di mo alam. Tsaka sino kasama mo?
Wala.
Wala? Bakit? Ba't yun nandito nag-iisa ka? Parang malungkot ka. Tsaka ano palang pangalan mo?
Bakit ba ang dami mong tanong? Sabi ko nga sa'yo, wala nga akong kaibigan, di ba? Tsaka mag-isa lang ako dito.
Gusto ko lang alamin. Kasi gusto kong may pagkaibigan sa'yo. Wala rin naman akong kaibigan dito eh. Tsaka baka mapatagal ako dito, gusto rin kita makita madalas. Malay mo, lagi ako pumunta dito, lagi kitang bisitahin, di ba? Sa tingin ko, pag pinansin mo na siguro ako, matutuwa ka sa akin lalo.
Paano kung hindi?
Nako, pag hindi, tatambling ako dyan. Gusto mo ba tumambling ako dyan bigla? <laughs> Mapatawa lang kita. <laughs>
Kahit wag na.
Bakit naman?
Sabi ko nga sa'yo, hindi nga ako sanay na may kausap, di ba?
Hindi ka sanay na may kausap pero napapangiti kita. O, di ba? Nga pala si JNick. Kahit di mo sabihin yung pangalan mo, okay lang. Basta nakilala mo ako. Tsaka mukhang naiilang ka na ata sa akin eh. Hanggat hindi kita napapangiti at hanggat hindi kita napapasaya, kukulitin kita nang kukulitin. Sige, paano? Dito na ako ha. Ingat ka na lang ha.
Nakakatuwa pala siya kausap.
Sexy na, maganda pa. Pero mukhang pwede ko siyang gawa ng inspirasyon ah.
Salita to mag-isa para may saltik.
Gagawan ko siya ng kanta.
Uy, pinsan!
Oh. Oh, ba't wala pagkain?
Ano? Bibinilan ka na nga ng tubig, pagkain pa, tigas na mukha mo.
Ano to?
Tubig!
Paano ulak lang?
Ay, ayaw mo, akin na lang.
Walang pambara? Hindi.
Hmm.
<laughs>
Tinibre ka na nga ng tubig eh. Hmm.
Alam mo, San?
Ano?
May nakita akong isang magandang babae doon.
Saan?
Parang diwata. Kinausap ko kaso medyo may pagkasuplada siya eh.
Kahit, kahit ako ba ba, susuplada ako. <laughs>
<laughs> Talaga, no?
Joke lang, insan. Alam mo naman pala, biro ako eh.
<laughs> Alam mo,
Oh, ano nangyari?
kinakausap ko rin ng kinakausap. Kaso, mapapaisip ako kasi wala siyang sagot na ano sa akin eh.
Oh. Matino?
Mm, parang ganun.
Ano, pipi?
Hindi naman siya pipi. Parang ayaw niya makipagkaibigan sa akin. Pero, sabi ko sa kanya, hanggat hindi ko siya napapasaya, hanggat hindi ko siya napapangiti, babalik at babalik ako. Pag nakita mo yun, sure.
Ano?
Baka ikaw pati ma-in love.
Ah, akala ko baka pa, sa akin siya ma-inlove.
<laughs>
<laughs>
Hindi ba? Naku, hindi ma-in love yun sa'yo. <laughs>
Lakas mo ah. Alam mo, kulang ka lang sa kain, insan eh. Kumain.
Ikaw kasi.
Eh, libre pa kita ng pagkain.
Oo nga no, parang kulang. Pero ang ganda, insan. Pag nakita mo talaga, ang ganda, ang sexy, ang puti. Ang sarap maging bebe.
Sus, pasiklaban mo na lang ako. Pag napasagot mo.
Nako, pag nakita mo yun, mapapasagot ko rin yun. Bigla ako nilamig ah. Oh, nakakagulat ka naman. Nervous ako sa'yo eh. Bigla-bigla ka sumusulpot. Alam mo ba, kahapon pa kita hinahanap dito. Binabalik-balikan kita kaso hindi kita makita eh. Nga pala, may pasalubong ako sa'yo.
Ayoko, busog na ako eh.
Bakit? Dinala ko nga to para sa'yo eh.
Busog na ako.
Ah, ganun ba? Sige, okay lang. Kakainin ko na lang to mamaya. Ano, pwede na ba akong makipagkwentuhan sa'yo? Alam mo ba? Tara, upo muna tayo. Alam mo ba, na-inspired ako gumawa ng kanta sa'yo. Ganda ng kantang ginawa ko eh. Love song. Actually, love, love story siya eh.
Kumbaga, parang ikaw yung naging kwento tsaka naging tema ng kantang ginagawa ko. Ganda yun. Pag sinampol ko sa'yo, pag nirecord ko yun, ipaparinig ko yun sa'yo. Inspired ako sa'yo eh. Bawat sulat ko ng kantang yun, ikaw yung laging naiisip ko eh. Kahapon pa kita ini- hinahanap dito, hindi kita matsyempohan. Saan ka ba galing?
Dito pa rin.
Dito pa rin?
Hmm.
Hindi kita makita eh. Kala ko hindi na kita makikita ulit eh.
Dito lang naman ako sa tabi-tabi.
Dito ka lang sa tabi-tabi.
Hmm.
Talaga. Kasi, kakaisip ko ng kakaisip sa'yo. Halos hindi na nga ako matulog eh. <laughs> Gumagawa ako ng kanta. Alam mo kung isang buong gabi kong ginawa yung kanta na yun. Nung pumunta ako dito sa'yo, dapat nga ipaparinig ko sa'yo kahapon eh.
Pwede naman ngayon ah.
Pwede rin. Gusto mo ba? Sample ko pa. Sige, eto yung kantang yun eh. Dahil sa'yo kaya't ako'y bumangon sa pagkabaon, ikaw ang dahilan kung ba't ako'y nagbago na ngayon. Dahil lang ako'y nasawi, ikaw agad ang hiningi. Sa may kapal sa'yo sinta ako'y hindi nagkamali. Sa bawat oras na lumilipas at bawat sandali, pag sa puso'y may kalungkutan, ikaw nagpapangiti. Kaya salamat sa lahat sapagkat ika'y dumating. Sa aking buhay nagkakulay ang mundo kong madilim. Sa'yo ako ay masaya, wala na nga hanapin pa. Ako ang pinakaswerte sapagkat nakilala ka. Okay ba?
Oo.
Mm. At least ngayon napapangiti na kita, di ba? Kasi nung nakaraan, parang ang supla-suplada mo. Di ba? Kasi tinatanong ko ito nakaraan, ma- parang ayaw mong sumagot. Tapos gusto ko makipagkaibigan, parang ayaw mo pa rin. Pero sabi ko nga sa'yo, di ba? Kukulitin ka na lang kukulitin. Sa ngayon, di ba? Masaya ka naman sa akin, masaya ka naman kasama ako, may tiwala ka naman. Pwede ba kitang ayain bukas?
Saan naman?
Sa ibang lugar naman, para maiba naman yung ambience natin.
Pwede naman.
Diba? Oh, punta kita bukas dito. May sorpresa rin ako sa'yo. Para maiba naman yung tanawin natin, di ba? Hindi tayo yung puro dito lang. Para mapasyal at magala-gala din naman kita. Tsaka, papakilala kita sa pinsan ko rin. Kasi ayaw niya maniwala eh. Ayaw niya na maniwala na may nakilala akong diwatang tulad mo. Di ba? So paano bukas? Anong oras kita pupuntahan dito?
Gantong oras na lang ulit.
Ganitong oras na lang? Sige, sige, sige. Paano? Dito muna ako. Bye-bye. Ingat ka ah.
Oo.
Bye-bye.
Sakto. Gagala kami bukas. Si Insan maniniwala na. Woo! Tara, gagala kita doon. Alam mo ba, sa sobrang daming magandang tanawin dito bukod sa ikaw yung kasama ko. Basta, ano, parang ang gaan sa kalooban. Tignan mo yung agila. Hindi lumilipad. <laughs> Hinihintay tayo. <laughs> Para tong ano eh, para tong nasa Manila Zoo. Nakapunta ka na ba sa Manila Zoo?
Di pa eh.
Hindi pa? Minsan galala kita dun. Sa Maynila. Payag ka ba? Ah.
Oo.
Talaga ah. Kaso,
Salamat ah. Ngayon lang kasi ako lumabas ng ganito tapos naging masaya.
sus, wala yun. Akala ko kasi dati talaga medyo hindi mo ko type, medyo hindi mo ko trip. Pero hindi ako sumuko, di ba? At least ngayon, napasaya kita ng lubusan. Tara.
Tara.
Sarap ng araw ko ngayon. Sana sa susunod na araw, kasama ulit kitang mamasyal. Alam mo, pag uwi ko ng Maynila, sama kita. Mamamasyal tayo kahit saan dun. Gusto mo ba yun? Uh! Wala na pala akong kausap. Ba't bigla nawawala yun? Saan na yun si Sakura? Nataguan mo pa ako, Sakura, ah. Sakura! Sakura! Huwag kang magtago dyan! Sakura!
Sige, hintayin kita dito ah. Sakura!
Kuya, bakit napapansin ko lagi kang nandito?
Hindi, may kaibigan po kasi ako dito eh. Si Sakura.
Sakura?
Oh.
Yung kapatid ko?
Sakura. Yung magandang maputing babae.
Ito ba siya?
Kapatid mo pala siya?
Oo.
Lagi ko siya kasama dito.
Ha? Ano kasama?
Lagi ko siya kasama dito, kausap. Lagi ko siya binibisita dito. Kapatid mo pala yun?
Tagal na siyang wala.
Hmm. Kanina lang namasyal kami ah.
Hindi. Matagal na siyang patay.
Hindi, hindi ako naniniwala. Kanina lang, pinapasyal ko siya eh. Hinawakan niya pa nga yung kamay ko eh. Kinikilig pa nga siya sa akin eh. Baka ibang Sakura naman yan.
Ayun yung babae kanina sa picture, di ba?
Oo. Pero kanina kasama ko siya eh. Ano yung multo?
Sinasabi mo,
Nakakausap ko siya.
paano nakakausap? Eh, matagal nang wala yung kapatid ko.
Nahawakan ko pa nga kamay niya. Namasyal pa nga kami dun eh.
Eh, ba't siya namatay?
Hindi ako naniniwala. Kasi nakasama ko siya eh.
Araw-araw?
Mga ilang araw na rin. Actually, isang linggo na rin. Lagi ko siyang binibisita dito eh.
Totoo ba?
Hmm.
Wala na yung kapatid ko. Ano bang sinasabi mo?
Eh, sino yung kausap mo?
Hindi ko alam.
Oh. Mapapaisip ako ah. Kasi lagi ko siyang binibisita dito eh. At nakakausap ko pa.
Dito nga ako para dalawin siya tsaka sindihan siya ng kandila.
Dito siya lagi nakaupo eh.
Tagal na siyang wala. Namimiss ko na siya.
Hindi ako naniniwala.
Mauna na ako.
Sige. Sakura! Sakura! Nagtatago ka lang, di ba? Sakura! Lumabas ka na dyan! Maghihintay ako dito, ah. Sakura!